Ito ang pinakaunang pagpalit ko ng gulong ng aking motor mula nung nakuha ko siya. Ah, tatlo yung gulong nito ng Yamaha Tricity na ito, kaya ano, high maintenance pala ito. <laughs> Medyo mahal siya. To think na yung gulong is class A pa lang yun. Hindi pa yan yung pinakamaganda. Kasi yung magandang gulong, ang isa is thirty-seven dollars. Which is hindi pasok sa budget. Kasi tatlong gulong yan. Kaya, yung tig twenty-five dollars na lang ang kinuha ko kasi gusto ko mapalitan yung tatlong gulong. Mas maganda kasi na mapalitan yung tatlo para sabay-sabay yung ano, sabay-sabay na maganda. Pinangbibiyahe ko ito ng malayuhan kaya gano'n na mabilis mapudpud yung gulong niya. Naka-fast forward kasi ang haba, ang tagal. Tsaka alam nyo ba yung gulong pala nito? Wala siyang interior. <laughs> Hindi ako magaling sa mga ganitong pyesa, hindi ako magaling sa motor. Ang alam ko lang is i-drive siya. Kaya kanina, kasi flat yung isa nitong gulong sa harap eh. Kaya dinala ko siya sa shop. At inis, na, uh, pag-isipan ko na palitan lahat yung kanyang gulong. Pagtanggal nila, ala, wala pala siyang interior. Akala ko ano kasi, di ba, yung isang motor, pag flat, yung interior niya lang iaayusin. Ito, wala. Palit gulong talaga, kaya pinapalitan ko na lang yung tatlo. Kaya sabi ko high maintenance kasi pag yung ibang motor, yung may interior, pwede pa yun tapalan lang eh. Okay na. Ito hindi, palit gulong talaga siya. Buo. Pero okay naman kasi matagal kong nagamit eh. And pang minsan nilalabas sa holiday, pang probinsya, kaya ganyan na na. Hindi, actually yung gulong niya is hindi siya super pudpud na pudpud. Pwede pa, pero mas gusto ko na ayusin na lang para pag handa na siya sa ibang adventure na naman. Nung una, tinitingnan nila kasi tatlo. Ilan pa lang kasi sa kalsada ang tatlo ang gulong. Akala din nila stand alone ito. Hindi. Pag hindi mo din i-ano mo yung paa mo pag ano, tumba ka din kasi hindi nga siya stand alone.
Ayan na siya. Patapos na siya. Matrabaho, ang grabe ang ano. So, dinala ko na siya sa paliguan. Papaliguan natin kasi hindi siya naligo ng two weeks. Itong si kuya na may-ari ng paliguan, tinitingnan niya. Oh, tatlo gulong, tatlo gulong. <laughs> Kasi nga ano, uh, iilan pa lang ang Tricity na nasa kalsada. Meron na siya sa market, kaya nga ako nakabili ng ganito dito eh.